May U T I ka? Hala, kung san-san ka kasi umiihi. Joke lang po. <laughs> Paano nga ba makakaiwas sa U T I? Ilan sa mga paraan na maaaring makatulong para makaiwas dito? Una, mag-hydrate ka. Makakatulong kasi yung proper hydration para ma-increase yung frequency ng pag-ihi natin. At kasabay nito, nafa-flush out yung bacteria bago pa man magsimula yung infeksyon. Sunod, huwag kang magpigil ng pag-ihi ha, para hindi maipon yung bacteria. Dapat din, pag naglinis ka ng ari, front to back ha, para hindi mapunta yung bacteria mula sa anal region papunta sa vagina at urethra mo, naku! Iwasan mo ding magsuot ng masisikip at mas maigi kung breathable yung underwear mo. Linisin mo din yung ari mo ha, bago at pagkatapos makipagta. At makakatulong din kung iihi ka pagkatapos ng sexy time nyo. Sunod, kumain ka ng healthy. Makakatulong din kung magte-take ka ng probiotics. Iwasan mo din yung paggamit ng mga irritating na feminine products. At syempre, magpakonsulta regularly sa doktor. Lalo na kung pabalik-balik yung U T I mo. Para sa affordable at maasahang gamot, takbo na sa Kaibigan sa Kalusugan. T G P, gets ba? See ya! <laughs>